Itinanggi ng aktres na si Gretchen Barretto ang pagkakasangkot sa kaso ng mga nawawalang sabungero matapos siyang pangalanan bilang isa sa mga unay umano'y utak ng krimen. Samantala, umasa ang ilang pamilya ng biktima na ito ang simula ng pag-usad ng hustisya. Si Margot Gonzales sa balita.
Matapos madawit ang kanyang pangalan bilang umano'y utak sa likod ng pagkawala ng mga sabungero, naglabas ng opisyal na pahayag ang aktres na si Gretchen Barretto sa pamamagitan ng kanyang abogado. Mariin niyang itinanggi ang pagkakasangkot sa krimen at tinawag na imbento ang mga akusasyon ni alias Totoy. Ipinunto ni Barretto na ibinase lamang umano ni alias Totoy ang paratang sa pagiging malapit niya kay Atong Ang. Giit pa ng aktres, hindi siya operator ng sabungan at wala siyang direktang partisipasyon sa operasyon ng isabong na nasuspinde mahigit dalawang taon nang nakalilipas. Isa lamang umano siya sa mga investor. Dagdag pa ni Barretto, may nagtangkang kikilan siya kapalit ng pagtanggal sa kanyang pangalan sa listahan ng mga sospek. Ngunit tumanggi siya dahil wala raw siyang kasalanan. Samantala, dumulog sa Department of Justice o D O J ang ilang kaanak ng mga nawawalang sabungero upang humingi ng update sa kaso. Ayon sa kanila, nabuhayan sila ng pag-asa ng lumantad si alias Totoy at pinangalanan ang umano'y nasa likod ng krimen. Isa sa kanila si Aling Marilyn Garmar, ina ng sabungerong si Glenn Garmar na nawala noong twenty nineteen matapos pumunta sa arena sa Santa Cruz, Laguna.
Sana po umamin na siya, aminin na niya yung kasalanan niya. Kasi talagang siya po talaga yung may, pa, may, pa, may kagagawa ng lahat na yan kasi sa sabungan po niya talaga nawala.
Paano po kung mag-approach, lapitan kayo ni Atong Ang humingi ng sorry, tatanggapin niyo po ba yun?
Hindi po namin siya mapapatawad kasi buhay po yung kinitil niya yung buhay ng mga mahal namin sa buhay. Kaya dapat po pagbayaran niya lahat yun.
Tanggap na raw ni Aling Marilyn kung patay na ang anak niya, pero umaasa pa rin siyang mahahanap ang mga labi nito.
Wala naman po kami magagawa na kung patay na. Kung gusto lang po namin mahukay talaga sa Taal Lake kung doon po talaga sila ibinaon. Makita po no, namin yung mga, kahit mga buto na lang.
Sobra po ako nabuhay ng loob. Dahil po sa, akala ko nga po wala na kami pag-asa sa paghahanap sa kanila. Kaya nagpapasalamat po ako. Kahit paano po ay may nakonsensya na magsabi po ng totoo.
Ang panawagan ko lang po sana, tuloy-tuloy na yung pag, pagkaroon ng kaliwanagan yung kaso namin, lalo-lalo na yung pagkuha sa mga bangkay o buto sa Taal Lake.
Ayon sa D O J, may hawak na silang testigong nakakaalam kung saang bahagi ng Taal Lake itinapon ang mga bangkay ng mga sabungero.
May mga testigo kami nagte-testify na kung saan maaring hinulog ito mga tao na nawala.
So malakas po ang ah, possibility, sir, na may bangkay na makikita sa Taal Lake.
Ah, malamang mga labi na lang. Mga labi. Hindi natin alam kung anong kondisyon nila. Pero in three years, lahat yan nag-aano sa tubig yan eh. Tubig yan. Eh. Nalulusaw.
Giit ni Remulla, hindi nila titigilan ang investigasyon hanggang sa mapanagot ang mga nasa likod ng krimen kahit gaano pa sila kayaman o makapangyarihan.
Hindi namin titigilan to. Talagang kailangan ng hustisya eh. Alam mo, ang kaluluwa natin bilang mga Pilipino nakataya rito. Dapat dito hindi tayo pumapayag na pera-pera lang ang naging Panginoon ng Pilipino. Hindi dapat gano'n.
Dagdag pa ng D O J, nasa ilalim na ng restricted duty ang labing limang pulis na umano'y sangkot sa kaso. Para sa Diyos at Pilipinas Kumahal, Margot Gonzales, S M N I News.